Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po si Pastor Ed Lapiz sa mensaheng pinamagatang
Faith heals.
Mark nine twenty-three. Jesus replied, "Anything is possible for someone who has faith." Napakalinaw ng sinabi ng Panginoon, ang lahat ay posible sa mga nananalig, nananampalataya, naniniwala. Faith heals. Tunay na kapagpapagaling ang totoo at buong pananalig. Salamat, Panginoon, dahil kayo ay nagbibigay sa amin ng liwanag, karunungan na gabay sa aming pang-araw-araw na buhay. Ngayon, Panginoon, kami po inyong pakalinisin at kami turuan, akayin. Kayo ang mangusap, mangaral, at bigyan niyo kami ng isip na matalas upang tumanggap ng inyong karunungan at pusong masunurin sa inyong paggabay. Lead us, teach us. We praise you, we thank you, in the name of Jesus our Lord, your Son, our friend. Maraming karanasan ng mga tao kasama ang Panginoong Jesus tungkol sa paggaling ng kanilang mga karamdaman. In fact, in the, in the entire New Testament, we are filled with testimonies and events that point to such a truth. People go to Jesus for healing of themselves. Maraming lumapit kay Jesus na sarili nila ang daladala nila, inilalapit nila at isinusumamo ang kanilang paggaling. And people also go for Jesus to Jesus for healing of someone else, of others. Meron naman ang daladala nila kay Jesus ay yung sakit ng kanilang mahal sa buhay, kamag-anak, empleyado, inilalapit nila, bagamat yung may katawan na may sakit ay wala ron o ni hindi alam na sila ay inilalapit pala kay Jesus. John four, forty-six to forty-seven, an, an example, there was a certain royal official whose son lay sick at Capernaum. When this man heard that Jesus had arrived in Galilee, he went to him and begged him to come and heal his son, who was close to death.
Iba't ibang mga halimbawa ang ating makikita sa Gospels. Pero may mga taong lalapit kay Jesus, ang kanilang isinasumamo, pagalingin yung kanilang mahal sa buhay o yung taong mahalaga sa kanila. And we see that Jesus reacts to their faith. Hindi sila binabaliwala. Pinapakinggan sila at napakadalas yung kanilang inilalapit ay nakukuha nila. Matthew nine twenty-eight to twenty-nine, halimbawa yung dalawang bulag na lalaki. And he asked them, Do you believe that I am able to do this? Yes, Lord, they replied. Then he touched their eyes and said, According to your faith, let it be done to you. Very interesting yung exchange nila of ideas. Sabi ni Jesus, naniniwala ba kayong ako ay makakapagpagaling sa inyo? Opo, naniniwala kami. At hinipo niya ang kamay, ang mga mata ng dalawang bulag na ito at sinabi, ayon sa inyong pananalig, yun ang mangyayari sa inyo. Hindi sinabi ni Jesus na ayon sa aking kapangyarihan. Ang sabi niya, ayon sa inyong pananalig. So ano man ang kapangyarihan ko, kung hindi kayo nananalig, walang effect. Ayon sa inyong pananalig. Matthew eight three, yun namang may ketong. Jesus reached out his hand and touched the man. I am willing, he said, be clean. So in response to the leper's faith, pinagaling din ang ketongin na ito. So John four fifty, yung royal official na naglapit kay Jesus ng kanyang empleyado, Go, Jesus replied, or kanyang anak, your, your son will live. The man took Jesus at his word and departed. In essence, Jesus gave that boy a long-distance touch. Hindi niya pinuntahan, hindi niya hinipo personal, pero gumaling din ayon naman sa pananalig nung ama, hindi nung anak. Dahil nag-aagaw buhay na nga, wala na sa huwisyo yung batang yon para manalig pa siya, pero pananalig ng magulang, kumilos sa ikagagaling ng anak. These people, we see them that they get healed. And we also see that the person they intercede for gets healed or even lives again, as in the case of Jairus, whose daughter already died, pero nabuhay pa rin. Matthew nine thirty, sa dalawang bulag na lalaki, their sight was restored. Matthew eight three, yung one leper that we're talking about, immediately he was cleansed of his leprosy. And sa John four fifty-one, yung royal official who interceded for his son, nung umuwi na siya, dahil sabi ni Jesus, sige, umuwi ka na, gagaling ang bata. While he was still on the way, his servants met him with the news that his boy was living.
Sa katunayan, itinanong pa nga nitong official na ito doon sa mga empleyado niya, eh anong oras gumaling ang anak ko? At nung sinabi nila, ganito pong oras. At sabi nung lalaki, ganong-ganong oras sinabi ni Jesus, napapagalingin niya ang anak ko. As observed in the Jesus encounters, it is possible for a person's faith to heal him or her, or to heal another person, with or without that other person's awareness or participation. Namnamin, dibdibin natin ito, mga kapatid. Ang pananalig ng isang tao'y maaaring magpagaling sa kanyang sarili o magpagaling sa ibang tao. Yung ibang tao man na yon ay alam na inilalapit siya sa Diyos o meron man silang partisipasyon o wala. Dibdibin niyo ang kahulugan nito. That according to these so many examples, a person's faith can affect, can even override another person's state of faith and mind or state of health. Sa pananalig mo, pwedeng makinabang yung ibang tao, meron man din silang pananalig o wala. Sa pananalig mo, ay maaring tumalab o tabla nito ang isang taong may sakit, kasali man siya o hindi, sa pananalangin. Na may kapangyarihan ng bawat taong nilalang ng Diyos, na tinatahanan ng Espiritu ng Diyos, na yung kapangyarihan nasa Kanya, sumasa Kanya at bigay ng Diyos ay tumalab sa kanyang sarili o sa ibang tao. Kaya napakalinaw, laging nagpupuntahan sila kay Jesus, pagalingin niyo po ako. Sasabihin ni Jesus, pinagaling ka ng iyong pananalig. Ano sinasabi niya? May kapangyarihan na nasa iyo na. Ibinigay na ng Diyos nung paman because you were created in God's image. You were fearfully and wonderfully made. And if you are made in God's image, then there must be a lot of qualities of God that are in you, inborn. Inborn in you. At inidiin ni Jesus, hindi laging, o oh, ako nagpagaling sa'yo, sinasabi niya, pinagaling ka ng pananalig mo. Kaya napakahalaga na mabungkal, mapabunga, mapayabong yung kapangyarihang nasa atin na, na ibinigay na noong paman. At yon to make it operational. Pakilusin, pagalawin yon upang magbunga ng ating hinahangad na bunga.
Kaya mahalaga rin nananalangin para sa isa't isa. Lalo't ang ipinapanalangin mo ay walang pananalig, mahina ang pananalig, o walang malay at hindi na pwede magdasal dahil hindi na kaya ng kanyang isip. James five sixteen, therefore pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and effective. Naintindihan ba natin na ang pananalig ng isang taong makadiyos at ang kanyang panalangin ay napakamabisa? Marami ng mga pag-aaral sa medical field na may mga pasyente sa mga ospital under controlled situations, pare-pareho ng sakit, pare-pareho ng iniinom na gamot, pare-pareho ng protocols na tinatanggap, pero may mga grupong ipinananalangin at may grupong hindi ipinapanalangin. At napatunayan ang napakaraming mga pag-aaral na yung mga ipinapanalangin mas mabilis, mas maganda, mas malakas ang kanilang response to medication and medical treatment. Mas tinatablan sila ng mga ipinapainom at ginagawa sa kanila kesa doon sa hindi ipinapanalangin. May talab ang panalangin. Kung minsan lang nga naiinip tayo eh, gusto natin instant. Talab agad. At pag natatagalan, para bang hindi tumatalab. Meron talagang mga halaman na isang gabi lang tumutubo na, bukas nandiyan na, lumabas na yung dahon. Merong matagal. Pero matagal doesn't mean walang nangyayari. But Jesus also responds, and heaven also responds to non-faith. Hindi lamang sa faith, kundi sa non-faith. In many cases, they or the persons they intercede for do not get healed. Hindi naman lahat ng ipinanalangin gumaling eh. Pinalangin man ang sarili o ang iba. Nangyari na yan. May example. Merong pinapalaya sa masamang espiritu yung mga disciples. Hindi naman lumayas. Hindi gumaling yung kinukubabawan ng mga espiritu. At pinaalis yun ni Jesus. At matapos yun ay pinuntahan siya ng mga disipulo, palihim na tinanong, bakit hindi po namin mapaalis? Matthew seventeen, nineteen to twenty, later the disciples went to Jesus in private and asked him, why couldn't we force out the demon?
Jesus replied, "It is because you don't have enough faith. But I can promise you this, if you had faith no larger than a mustard seed, you could tell this mountain to move from here to there, and it would. Everything would be possible for you." Gaano karami sa kapangyarihang ito ang nagagamit natin? Mustard seed, ang liit-liit nun, ni hindi nga yan kasing laki ng ulo ng aspile. It is no larger than the than pinhead. So mustard seed, according to Jesus, if it represents faith, is bigger than a mountain. The small faith is bigger than a huge concern or problem. Kaya ang taong may pananalig ay isang taong makapangyarihan. Dahil ang pananalig ay nagpapagalaw sa mga di natin nakikitang kapangyarihan na inilagay ng Diyos sa ating puso, sa ating sarili, at sa ating kapaligiran. Na pag naikonekta mo ang pananalig sa kapangyarihan nandyan lang at available, mapapagalaw mo daw ang mga bundok. Of course, talinghaga yon. Hindi naman literal ang mga bundok talaga dahil magpalipat-lipat na yung mga bundok, matabunan pa tayo niyan. Ibig sabihin, walang malaking problema kahit sa munti lang na pananalig kung ito ay magagamit ng tama. And this is what many religious people are not able to discover or develop or put to good use. The power of faith that is in them. Likas, ibinigay nung tayo'y nilikha sa sinapupunan pa lamang ng ating ina. The disciples could not heal the patient because of their, meaning the disciples, unbelief. Or to be very correct, insufficient belief. Naniniwala naman sila, kaya nga nila pinapaalis yung espiritu. Kasi kung hindi naman sila naniniwala, why go through the motions? Kulang lang nga yung paniniwala. And as we have seen, pinaalis yun ni Jesus, Jesus overrode the participants' unbelief. So may unbelief ka, pero pwedeng lampasan ni Jesus yun kung nanaisin niya. So He healed the patient anyway. Kaya sabi sa James one, six to eight, but when you ask for something, you must have faith and not doubt.
So what is important in operationalizing faith? Oneness in and oneness of mind. Pag-iisa, buo ang isip, buo ang loob, may kapangyarihan. At di ba? Totoo yan. Sa paligid natin, may kamag-anak ka, may kaibigan, may kakilala na buong buo ang loob niya sa gusto niyang gawin. Ikaw, hindi ka naniniwala. Iniisip mo, di siya magtatagumpay, walang mangyayari sa ginagawa niya. Pero dahil buo ang kanyang loob, buo ang kanyang isip, gagawin niya ang lahat according to that one solid faith. At nagagawa niya yung di natin pinaniniwalaan sa simula na magagawa pala niya. Napakarami na tayong mga tao sa paligid na who are able to accomplish great feats because of oneness of mind. Hindi mo talaga sila matinag, yun ang gusto nila, alam nilang yun ang gusto nila, at dahil gusto nila yun at alam nilang yun ang gusto nila, gagawin nila lahat ang practical things para maganap yun, at yun ang nagsasanib. Practical things, spiritual power, pag nagsanib yung dalawa, yung paniniwala mo at yung action, yung kagustuhan mo at yung pagkilos mo para mangyari yon, pag nagsanib yung dalawa, nothing will be impossible for you. At yan ang gustong-gusto ng spiritual enemy na huwag mangyari. Kaya lagi kami binibigyan ng duda para huwag magkabit, huwag mag-connect yung practical things and spiritual faith. Hindi pwedeng faith lang kasi wala ka namang ginagawa. Hindi pwedeng puro gawa lang, wala namang faith. Pero oras na nagkaisa yung dalawang yon, nothing will be impossible. This is the most underdeveloped area of religious people's lives, the marshalling of their spiritual power that was given to them by God. At sabi pa ni ng James, anyone who doubts is like an ocean, an ocean wave tossed around in a storm. Pagka daw nagdududa, para ka lamang alon sa dagat, wala ka naman pinupuntahan, paikot-ikot ka lang, pahampas-hampas ka dito. Of course, doubt, pagdadalawang loob, means powerlessness. Kaya yung mga sasali sa contest, nagdududa, hindi naman siguro ako manini- mananalo dyan. Eh, hindi ka nga mananalo. Yung mga pupunta sa exam, siguro hindi ako papasa. Paano ka nga papasa? Hindi ka naniniwala doon sa gagawin mo. Kailangan naniwala ka. Because unity of the mind, the body, and the spirit equals power. Kaya sabi sa verse seven to eight, so don't expect the Lord to give you anything at all. Pag hati ang loob mo, huwag kang umasa. Walang mangyayari. Ineffective ang prayer mo. Kaya ang sabi ng Hebrews eleven six, and without faith, it is impossible to please God.
Meaning, it's impossible to do your project. It is impossible to move or change matter. Hindi mo mapapagaling ang sakit. Hindi mo mapapaalis ang espiritu kung hindi ka nananalig ng lubos. Because without faith, it is impossible to commission God's power. Hindi mo ma-on yung switch. Hindi mo maipa-plug yung plug. Hindi ka kakabit sa power without faith. So Jesus tells them to believe in the power of their own faith. Do you believe in the power of your own faith, or you always have to depend on others? To pray for you, pray for you, pray for you. That is good. But if you are never pray for yourself, and if your personal prayer is not powerful, is not convincing, is not one and united inside of you, ano mangyayari sa'yo? Hati. Kaya kuminsan, tumatanggap ka ng sagot, hati-hati, kapra-kapraso. Ipinanalangin ka ng isang may taong solid ang faith, pero yung faith mo kulang-kulang. So yung solid faith niya plus your kulang-kulang faith cannot make a complete product. Meron, pero kulang. Yan ang dapat i-develop ng tao, personal faith. And I cannot tell you how to develop it. No one aside from yourself can tell you how to develop it because it's personal. Kahit anong seminar ang puntahan mo, hindi maituturo sa iyo how to develop your faith. Kailangan kang gumawa ng paraan, magkaroon ka ng diskarte kung paano yan mangyayari dahil napakahalaga. Matthew seventeen twenty-one, sa pag-ulit, if you have faith as small as a mustard seed, sabi ni Jesus, you can say to this mountain, move from here to there, and it will move. Nothing will be impossible for you. So Jesus tells them that it is their faith that heals them and that heals the people they intercede for. Luke eighteen forty-two, to the blind man, sabi niya, receive your sight, sight. Your faith has healed you. Luke seventeen nineteen, to the leper, then he said to him, rise and go. Your faith has made you well. Madali sanang sabihin ni Jesus, I healed you, I healed you, I healed you. Pero sinasabi ni Jesus, your faith. So develop your faith. Put your faith to work. Do not always over-depend on others, even on Jesus. He was very clear, your faith. So sabi ng mga disciples, eh bakit hindi po namin mapaalis? Because your faith is deficient. Again, it is your lack of faith that is the reason. Why do you get healed? Because of your faith. A person's faith, belief, thought, a person's mind can affect the physical world.
Takot na takot dyan yung mga conservative religious people, yung for you to marshal the powers of the mind. Iniisip nila, when you marshal the powers of the mind, evil spirit yon. No. Si Jesus mismo nagsasabi, it is your faith. It is what is in you. Your spirit, united with the Spirit of God, is majority. You plus God are always the majority. So napaka-importante to look deep inside. Natatakot ang mga conservative na mga relihiyoso sa power of the mind. Eh sino ba may bigay ng mind? Di ba ang Diyos? Because anything that their conservative religiosity cannot understand scares them. And they are quick to label it as demonic, anything they cannot understand. But only God is power. There is no power outside of God. What is the enemy? He is a thief. He comes to steal, kill, destroy. But he cannot create anything because only God is creator. So creative, powerful things can only be of God. So do not be afraid of your mind affecting matter, affecting material things. First Kings seventeen one. Now Elijah said to King Ahab, As the Lord, the God of Israel, lives, whom I serve, there will be neither dew nor rain in the next few years, except at my word. Can you imagine the audacity of this prophet? Kung gaano kalakas ang loob niyang sabihin, walang papatak na hamog o ulan hanggang di ko sinasabi. The power of his mind, the power of his faith, the power of his prayer, pinigil ang ulan. Ilang taon na nagkaroon ng tagsala, tagtuyot sa buong bayan dahil sa isang propeta na nanalig at nanalangin na hindi uulan. A person's own mind can affect his or her own body. Kaya mahalaga yung umiinom ka ng gamot, naniniwala ka rin. Pero kung naniniwala ka, wala kang iniinom, paminsan-minsan, may talab pa rin. Pero ba't ikaw uminom? Eh, Diyos din naman ang lumikha ng mga gamot, lalo't mga natural derivatives, mga nakukuha sa mga ugat, bunga ng halaman, dahon ng halaman. Eh di pagsasabayin mo yung physical at saka yung spiritual, yung material at non-material, yung pananalig at yung practical, powerful yan. Pero gagamutin ka, wala naman ako sampalataya sa doktor na to, parang doktor kamatayan ang itsura. Hindi ka talaga tatablan.
Ang katatapos pong mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Faith Heals.
Ang inyo pong narinig ay ang unang bahagi. Ang ikalawang bahagi ay maririnig sa susunod na pagsasahimpapawid ng programang Day by Day.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng F E B C Philippines at ng seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.